Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Bali kami po ngayon ay lalabas at kakain po muna kami sa labas. At sina Baron po mamaya ay pauwi na rin po ng probinsya. At si Baron po kadadating din po sila ni Carla at sila po ay nagpunta sa POEA at nag-asikaso na nga po ng mga requirements. At okay naman na Baron, han eh. At sila po ay malapit-lapit ng umalis ulit ng bansa. Ayan, at susulitin na po namin ang bonding na kami po ay naririto sa Maynila.
Tara, manood muna tayo sine.
<laughs> Ayan guys, pababa na po kami. Ayan guys, ang mga kasama ko po. Hello po, ano pong pangalan po ninyo?
Rene.
Si Tatay Rene. Taga rito po kayo?
Oo, dito ako pinanganak, dito ako lumaki.
Ah, sige.
Dito ako tumanda.
<laughs>
Talaga rin.
Nakasalubong po natin si Kuya <laughs> Ah, hindi po.
Mamamasyal kayo. Hindi, baka naistorbo ko kayo.
Okay lang po. Thank you po. Sige po. Anong gusto ninyo? McDo o Chowking? Ah, mahal. Saan mo gusto? McDo. Ikaw, Nini? Ay, sige. McDo na lang tayo. Nandito na tayo eh. McDo daw po kami. Sa McDo daw tayo, bossing. Ayan po mga kasama ko, watak-watak. <laughs> Puno po. Ano kaya, Nini?
Wala, hindi ko naman tuyo.
Titingnan lang po ni Baron kung meron po kaming uupuan at puno. Kami po ay lumabas at wala pong upuan. At sobrang dami po ng tao sa loob. Ay, doon na lang daw po kami sa Chowking. Alas 12 na po ng tanghali, kaya po siguro punuan. Dito na po kami sa Chowking. Sana naman po may upuan dito. Kaya na po yung aming order.
Kain na po tayo.
Second floor na, sir.
Ayan.
Baron, baron.
Ito dito.
Baron, ano ba nyo?
Mahal, pwede mahal ang...
Ano ba nyo? Para mahal.
Kahit alin.
Ano ba, ano ito? Ito, ano?
Iba-ibahin mo na lang. Gusto mo pa ng kanin, Bossing? Parang dito rin pagka tayo kumain noon yun yan eh.
Oo, oh, doon na tayo.
Ay nila kuya.
Kasama natin ang kuya, eh. Yan, thank you Lord. At tapos na po kami kumain. Kami po ay nakahindag na rin. Kami po ay lalabas na. Tara Nini, labas na tayo. Kami po ay may kukunin lang po dito sa M. Lhuillier. At bago po umalis si Mahal ay nang maibigay ko na po. Nandito na po kami sa loob. Ay sina Baron po ay umalis na muna at may bibilihin daw po si Mahal. Nagpaiwan po kami dito.
Yan, thank you Lord. At nakuha ko na po itong padala po ni ate at kuya ng Fremont, California. Bali sila po ay may bilin sa akin kung ito po ay para kani-kanino. Ayan, thank you so much po ulit sa inyo at more blessings pa po sa inyo. Bali may listahan pong ibinigay po sa akin si ate. Ay, yung 2K daw ay para kay Nini. <laughs> Pa, ano yan, birthday gift. Malilito pati ako. <laughs> Muntik ko na maabot kay Mahal.
Thank you po.
At 1K para kay Mahal.
Thank you po.
At meron din si Bossing.
Oh, thank you po.
Ayan po. Tapos yung ibang pera po ay
Meron pa.
meron pa akong magbibigyan at yun po ay bilin din po nila. Kaya lang ay nasa probinsya po. Kaya yun po iba sa probinsya ko na ibibigay. Ayan.
Thank you po. Thank you po.
At meron pang sobra na kaunting pera ay surprise na lang po yun kung para saan. Ayan. At sina Baron po, sina Mahal ay pauwi na ng probinsya. Hindi na kayo mapipigilan. <laughs> Thank you so much po ulit kay ate at kuya
Thank you so much po. Thank you so much po, ate and kuya.
ng Fremont, California.
Thank you po.
Bigla akong na pagtawag, kala ko kami nakakulong dito.
Si Boss. <laughs> Si Bossing pinainip na dito.
Eh.
Si Mahal po ay sa ano na lang ang balik.
Ay, di. Sila nini hindi mai.
September.
Hi.
Hindi, yung charger na yung dadalhin.
Si Baron po ay malapit nang umalis. Siguro ay mga 1 week.
Ah.
Sila lang po ay nagagayak na. At sila po ay uuwi na. Bye-bye.
Bye.
Bye, ate ne. Salamat.
Bye, Ate Ini. Thank you po. Thank you.
Sige. Ingat kayo.
Wala ka naman. Ako na yung sapatos.
Ah.
Ako yung sapatos.
Ano na kami, Emil?
Oo. Wala nang nalimutan, Mahal.
Thank you po. Salamat po. Bye-bye po.
Pag may nalimutan pati, chat mo lang at dadalhin namin. Bye-bye.
Bye-bye po.
Ako po ay nagluluto po ng pakoy. Piniprito ko po. Gustong gusto po ni Drew ng isdang pakoy. Kaya ako po ay nagdala po ng pakoy. Ngayon po ay tinatanggalan ko po ng balat. Ayan guys. Ganito po ang gustong luto ni Idro. Ipiprito na tatanggalan po ng balat.
Pwede naman po na bago iprito ay tanggalan na po ng balat. Kaya lang ay ako pinahihirapan at masyado pong maliit ang balat po ng pakoy. Kaya ang ginagawa ko po, piniprito ko na muna. Ayan, okay na po iyan. Mamaya po ay babalik rin ko ulit para ma-toasted po ito ah. Ganyan po ang gustong luto po ni Idro at saka po ni Nini. At habang tayo po ay nagpiprito, ay hihiwain ko na rin po itong gulay. Ito po ay repolyo. Nakita ko lang po ito sa ref ni Idro. Ay igigisa ko na rin po ito. Ang isasahog ko naman po ay yung pritong isda na niluto po namin kaninang umaga. Bago po pumasok si Idro kaninang umaga ay nagprito na po ako ng isda. At siya po ay nagbaon sa school. Eh may natira pa pong isda na bangus na pinirito ko. Ay, yun po yung sasahog ko po dito sa repolyo. Ayan guys, bali, nahiwa na po natin. Bababad ko lang po sa tubig. Ito po ay hugasan natin maigi. Tatanggalan ko po ulit ng balat.
Piprito na.
Ayan guys, at luto na po itong pakoy. Masarap po ito ay isasawsaw po sa toyo. Yan. Sayang po at walang kalamansi. Wala rin po suka. Mas masarap po sana. Ako naman po ngayon ay magluluto na ng gulay. Ginisang repolyo. Ayan po, ito na yung aking ginisang repolyo na may pritong bangus. Malapit na rin po itong maluto.
Ayan po, ako'y nakaluto na at si Bossing po'y pinauna ko ng kumain. At medyo masama daw po ang pakiramdam. Parang nangangalos daw po yung kanyang mga kalamnan. Parang tatrangkasuhin daw po. Ay painumin ko na po agad ng gamot. Naku, Bossing, bawal kang magkasakit dito. Baka makahawa ka. Dapat ay pagka ano eh, dapat ay gumaling ka kaagad. Pero pagka hindi ka tayo makakauwi na agad ng probinsya. Bawal mahawa ang mga bata at sila may pasok sa school, lalo si Drew. Kasi Nini, eh. Maka first day of school pa lang ay si Nini may lagnat na. Kaya inuman mo na agad ng gamot pagkakain mo. Kompleto naman po si Drew dito ng mga gamot. Pagkakain mo, ihahanda ko na yung iyong gamot. Ako'y maglilinis muna dito sa ilalim ng lababo ni na Idro. Ayan po si Kim at kakain na rin. Tira mo na lang kuya na yung kabaak na pakoy. At nagchat ang kuya. Sa labas na daw kakain at nagugutom na. Ay hindi po makauwi agad at malakas po ang ulan sa labas. Siguro siya nagpapatila pa. Ay sabi ko, ay sige, kumain na. Diyan naman pakoy, pwede namang itirat kahit bukas na lang ng umaga niya pang almusal. O kaya pag nagutom mamaya, di kain na lang ulit.
Kain po.
Ayan po, nakain na po si Nini. Okay na ang pakiramdam mo, Bossing? Ha? Okay na po.
Much, much, much later.
Si Drew po'y dumating na. Tulog po agad. Nagpapagising ng alas 11 si Idro. Dumating po si Idro 8:30. Maulan. Ay, nagpapagising po ng 11 at siya daw po may gagawain. At si Bossing po yung nagtatahi. Kumusta ng pakiramdam mo, Bossing? Nag-okay na. Ah, ay tama. 11 iinom ka uli ng gamot. Ay gigisingin si Idro.
Si Bossing po ay nagtatahi at ito pong nabili ni Idrong bag ay nahuhugsot daw. Ay tinahian na lang po. Ay wala pong sinulid na kulay black. Kaya puti po ang nagamit. Ay hindi na naman po halata. Pag nakaganito po ay hindi na po halata. Gawa po ng nahuhugsot po ito. Ah, maya't maya daw ay matanggal. Pag natanggal ay hindi na po niya maisakbat sa balikat niya. Bit-bit na po niya. Ngayon po ay matibay na. Ano pa tinatahi mo diyan, Bossing?
Yung bulsa.
Yung bulsa. Yung daw pong bulsa ay nabutas na.
Hindi, natanggal yung tahi.
Ah, ay nga. Ay, nabutas.
Hindi, natanggal lang yung tahi. Nahugsot yung tahi. Eh, tinahian ko.
Ah, tinahian po. Ayan naman po yung kahit kulay puti ay nasa loob naman po siya.
Tapos na.
Tapos na. Okay na siya. Yan naman po yung nasa loob ko. At nilalagyan ni Idro ng mga barya eh nalusot daw. Akin na yung pantahi ah. Maitabi.
The next day.
Busy busy. Wala pong pasok at cancel ang klase at gawa po ng bagyo. Pero may kailangan po silang ipasa bago mag-8. Kaya ayan, paspasan po ang pagdodrawing. Si Kim po ay kakain na at siya po ay may orientation po ngayon. Half day lang naman kayo ninihan eh.
At si Bossing ay bumalik sa pag-aaral. Dito matulungan po magsulat si Kuya Idro. Sa dami ng gawain.
Baka hindi matapos ng dapat ay matapos ito bago mag 7.
Magsulat ka na.
Kaya tinutulungan na po natin. Alas 7 nini ang inyong start ng ano. Maigi naman parang tila na. Kagabi po saka kanina eh, grabe kalakas ng ulan. Maigi naman po tumila. Magdala ka ng payong. Si Nini po ay nagsasapatos. Ayan po ay dumating na galing sa school. Kami po nga ilalabas muna sa Santa Mesa. Punta po kami ng SM at titingin po kami ng sapatos po ni Kim na pangpasok. Di pa po siya nakakabili na yung kulay black. Black shoes po. Na pangterno po sa uniform po niya.
Ayan po, at kami po ay bababa na. Nini. At bali yung paggagala po namin ay sa vlog na lang po ni Nini po ninyo makapanood. Sa channel na lang po ni Kim. Mapapanood po yung aming paggagala. Ang thumbnail ko.